Hello guys, umuulan guys, mahangin at makulimlim guys ang panahon. Kita natin sa mga kahoy na talagang malikot sila dahil sa hangin. Yan. Talagang ano siya, malakas ang ihip. At makulimlim ang panahon guys. Siguro naman na yung mga magbiyahe ngayon, lalo na sa dagat, ipapospone nyo muna guys. Kasi sa tingin ko, ang panahon ay medyo makulimlim. Parang buong Pilipinas ganito siguro, guys. Yan o. Talagang kagabi, gabi pa ito eh. Nung hating gabi, narinig ko na talagang ang sama ng panahon guys. Hanggang ngayon, ngayong umaga. Ngayon ay mag alas 7 na. Pero ang panahon ay hindi mapalagay, masamang panahon guys. So nandito ako sa terrace. Yan. Na kung saan ay tuloy-tuloy ang ulan. Tuloy-tuloy ang pabugso-bugso na hangin. Na kung saan ay mas malakas, minsan tingnan mo guys, sa lakas ng hangin. So, kung may mga biyahe kayo ngayon, siguro sa school, sa mga bata, huwag niyo munang ipapasukin. Kasi parang hindi magandang panahon guys. Pwede pa itong lumakas uli. Kasi makulimlim ang panahon na naghuhudyat ng masamang panahon.
So guys, mag-ingat po tayo, tayong lahat, para sa ating kabutihan. Para sa kabutihan ng lahat, yun lang guys. I-post po natin kung ano man ang mga ano ng mga gawain, o mga assignments, gaya yung mga gawain natin ngayon, o kung ano man ang mga araw-araw na gawain, ihinto nyo muna guys. Yan. Yun nyo guys, oh. Laging ganyan ang panahon guys. Kaya mahirap pag mga bata nasa labas. So kung may mga pasok man or ano pa man ang gagawin nila sa labas, ipa-postpone nyo guys. Postpone nyo lang po yung mga biyahe yan or ano man ang gagawin, ipabukas nyo na po. So, yun lang po guys. Magandang umaga po sa lahat. God bless.